So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko or i-share ko sa inyo, no, kung paano ba mag cash on delivery sa j&t Express. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, bali nung nagpadala ako sa j&t Express, tinanong ko na rin kung paano ba ma-avail yung cash on delivery. At ang sabi nga sa akin ng J&T staff, para ma-avail yung cash on delivery sa J&T, dapat VIP member ka. So kailangan VIP member ka sa J&T. Nung sinabi nila na kailangan na VIP member ka, tinanong ko na rin kung ano ba yung requirements para maging VIP member ka sa J&T. At ang sabi nila, kailangan meron kang 2 valid IDs, ayan, tapos meron ka ring bank account, at dapat registered ka or yung business mo sa DTI. Nabanggit din sa akin ng J&T staff na dapat registered ka or yung business mo sa BIR. Ayan, so dapat registered ka sa BIR. Tapos tinanong ko na rin, no, kung ilan bang parcel yung minimum nila para mag-qualify sa VIP member. Ang sabi sa akin, 300 parcel ang kailangan maipadala mo sa isang buwan. So yun yung minimum nila, no? At least 300. Yun yung sabi sa akin ng J&T staff nung nagtanong ako. Tumawag din pala ako sa customer service ng J&T para nga i-clarify yung requirements kung paano nga ba ma-avail yung cash on delivery. At ang sabi sa akin ng customer service nila is kailangan nga ay VIP member ka sa J&T. At para maging VIP member ka, dapat nga registered ka sa DTI at registered ka rin sa BIR. Tapos meron kang 2 valid IDs, meron kang bank account. At nung tinanong ko kung ilan bang parcel yung minimum nila para mag-qualify sa VIP member, ang sabi nila, no, mas mainam daw na mag-inquire sa pinakamalapit na J&T branch para malaman mo kung ano nga bang minimum parcel para mag-qualify sa VIP member. And bali tinanong ko na rin kung meron bang registration fee. Ayan, kapag ka mag-a-apply ka as a VIP member, ang sabi naman nila, walang fee na sisingilin si J&T, no? Kumbaga, registration lang talaga. So, kailangan mo lang talagang mag-register. Kung registered ka na sa DTI, tapos sa BIR, tapos meron kang bank account, tapos 2 valid IDs, pwede ka na magpa-VIP member sa J&T. So, kailangan mo lang mag-register online. Ayan, pwede ka mag-fill up ng form online sa J&T. Ayan, at pwede ka rin pumunta sa mismong branch ng J&T na pinakamalapit sa inyo at doon mag-inquire at mag-register. At ang isa pang paraan para ma-avail mo ang cash on delivery sa J&T ay kapag ka gumawa ka ng Shopee account. Pero kapag ka gagawa ka ng Shopee account, kailangan registered ka na rin sa DTI tapos sa BIR. At dapat meron ka na rin bank account. Kasi ngayon sa Shopee medyo mahigpit na, kailangan registered ka na sa DTI at sa BIR. Ayan, so yun yung requirements ni Shopee para makapag-post ka ng new item. Ayan, para ma-avail mo yung buong service ni Shopee.
Ayan, so kailangan registered ka sa DTI tapos sa BIR. So ayun guys, no, bali ganun yung proseso para magkaroon ka ng cash on delivery sa j&t Express. Ayan, pwede kang gumamit ng Shopee at pwede ka rin namang mag-avail ng VIP member sa j&t Express. Sana nagkaroon ka ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.